Sino dito naglalaro ng Roblox? Ay mali, ng ML pala. Oh my God guys, after 2 years, nag-download na ulit ako ng ML. Oh my God guys, sobrang namiss ko mag-ML, grabe. Ang reason na naman kung ba't ako tumigil ng ML 2 years ago, kasi umabot kasi sa point na nababato ko na yung cellphone ko sa sobrang inis, sa sobrang ano ng mga kakampi. Sana wala nang ganun ngayon, no? Since hindi ko na ma-open yung dati kong account, ay sayang yung mga skin ko doon, yung mga ginastos ko doon. Gumawa na lang ako ng bagong account. So, ito yung bagong account ko. Ayan, kagagawa ko lang siya kagabi. Ayan, add nyo na lang kung gusto nyo makalaro. At saka nasa Master 4 pa lang ako. Buhatin nyo ako. Since wala pa ako mga hero dito, ito lang yung ginamit ko, si Aurora. At maganda pala ang Aurora. Malakas naman pala si Aurora. Ano kasi ako, mage user, nag-MM, support, tank. Wag nyo lang akong pagkukurin. Grabe. Madami pa rin pala naglalaro ng ML ngayon. Kaya siguro, dito muna ako tutupad ng mga pangarap. Ano ang iyong pangarap? Pangarap na skin or pangarap na dias? Pwede ba yun?